Ito ang inyong Regional T V News.
Alamin na po natin ang mga balitang nakalap ng G M A Regional T V sa Luzon kasama si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Patay ang isang senior citizen matapos na masabugan ng gulong sa Camalaniugan, Cagayan. Sa Calasiao, Pangasinan naman, nahuli-cam ang modus ng pambubudol ng lalaki sa isang tindera. Ang mainit na balita hatid ni Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Makikita sa C C T V ang pagbili ng isang lalaki sa Calasiao Public Market ng pineapple juice. Hindi nahagip ng C C T V pero nagbayad ang lalaki ng five hundred pesos. Nasuklian naman siya pero binawi niya ang five hundred pesos at nagsabing maghahanap na lang siya ng smaller bills. Hiningan pa niya ng dagdag na isang libong piso ang tindera na kanya rin daw pababaryahan. Dito na nakahalata ang tindera at mabilis na umalis ang lalaki.
Doon na nag-umpisa yung pagkalito ko hanggang sa umabot sa ano, humihingi na siya ng ano, tatlong five hundred din. Sinabi ko sa kanya, eh akin naman tong one K.
Hindi na nai-report ang tindera sa pulis ang modus. Ang Market Division Supervisor ipinag-utos na mas mahigpit ang pagbabantay sa pamilihan. Nagbilin din sa mga tindera na agad i-report sa pulisya o sa kanilang tanggapan kung mabiktima ng ganitong modus. Tuklap ang bubong ng vulcanizing shop sa Camalaniugan, Cagayan matapos sumabog ang isang gulong sa loob nito. Patay ang isang senior citizen na nasabugan ng gulong. Ayon sa pulisya, nagpunta ang biktima sa vulcanizing shop para pahanginan ng gulong ng kanyang motorsiklo.
Nadatnan niya doon na nagpinapahanginan din ng vulcanizer itong isang malaking gulong ng mga ten-wheeler truck. Uh, ito ay uh, biglang sumabog.
Dead on arrival sa ospital ang biktima dahil sa mga tinamo niyang sugat sa katawan. Inaresto naman ang vulcanizer at kinasuhan ng reckless imprudence resulting in homicide. Isang mangingisdang nasawi matapos tamaan ng kidlat habang nasa dagat na sakop ng San Andres, Catanduanes. Ayon sa San Andres M D R R M O, natagpuan nila ang bangkay ng lalaki na nangingitim na at may tama sa mukha at dibdib.
Uh, sabi po ng doktor, ang kinamatay po ng victim, uh, drowning due to secondary lighting po incident ang nangyari po dito sa biktima po ito.
Paalala ng M D R R M O, lalo na sa mga mangingisda, huwag pumalaot kung may kulog at kidlat para maiwasan ang mga ganitong insidente.
Nasapul ng nag-overtake na kotse ang isang lalaki sa bahagi ng Rizal Avenue sa Batangas City. Ayon sa mga rumesponding otoridad, hindi tumawid sa pedestrian lane ang biktima. Ilang hakbang lang ang layo mula sa pinangyarihan ng aksidente. Agad namang dinala sa pagamutan ng biktima na nagtamo ng mga gasgas sa katawan. Nakipag-areglo na rin daw ang biktima sa driver ng kotse. Sinusubukan pa silang mahingan ng pahayag.
Sinasabihan natin sila tumawid sa tamang tawiran. Uh, patuloy tayo sa pag-iikot, uh, gumagamit tayo ng megaphone, namimigay tayo ng mga flyers, nang sa ganun ma-educate natin yung public tungkol dito. May mga nagwa-warning tayo in fact dun sa mga jaywalkers natin. Malaki ang naitulong nito uh, para maiwasan yung mga ganong klaseng insidente and at the same time ma-educate yung ating uh, pedestrian.
Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado ang isang lalaki sa Dagupan City matapos daw na pagnakawan ang kanyang lolo. Ayon sa biktima, aabot na sa mahigit sa isang milyong piso ang tinangay ng dalawampung taong gulang niyang apo. Nakatiwala niya sa kanilang bahay at dental clinic. Isang kasamahan sa bahay ang nagsumbong sa kanya. Nang kumprontahin doon na tumambad ang mahigit sa isang daang libong pisong cash sa bag ng sospek. Hindi nakapanayam ng news team ang sospek dahil nasa inquest proceeding siya. Pero ayon sa P N P, umamin ang sospek na matagal na niyang ninanakawan ng kanyang lolo. Ginamit daw niya ang pera na pampagawa sa kanilang bahay, pambayad sa utang at pambili ng motorsiklo. Desidido naman ang biktima na kasuhan ang kanyang apo.
Kasabay ng pagbibigay parangal sa mga sundalong humarap sa harassment ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal noong June seventeen, binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi magpapaapi kanino man ang Pilipinas. Balita hatid ni Joseph Morong.
Ginawaran ni Pangulong Bongbong Marcos ng Order of Lapu-Lapu na may ranggong kampilan si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Si Facundo ang naputulan ng hinlalaki ng harangin ng China Coast Guard ang Rotation and Resupply Mission o RORE sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Nasa A F P Western Command sa Palawan ang Pangulo para bisitahin din ang mga sundalo mag-iisang linggo matapos ang salpukan ng China at Pilipinas. Bago ito, nagkaroon ng pagkakataon ng pamilya ni Facundo na personal na makausap ang Pangulo. Kinausap din ng personal at ginawaran ng Pangulo ng Order of Lapu-Lapu na may ranggong kamagi ang pitumpu't siyam na iba pang mga sundalo mula sa Philippine Navy at Marines na nagtangkang mag-rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal noong Lunes. Kasama ng Pangulo si Defense Secretary Gilberto Teodoro at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Sa stage, nakabato ang video ng mga sundalong nanonood mula sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pinapurihan ng Pangulo ang katapangan ng mga sundalong Pilipino sa harap ng mga marahas na aksyon ng China Coast Guard.
Noong June seventeen, pinagsisigawan ng China Coast Guard habang tinututukan ng mga matutulis na bagay ang mga sundalong Pilipino. Binutas at tinakawan ang mga bangkang dala ng Philippine Navy.
I have never been prouder of the brave women, men, and not just the West Command, Western Command, but the entire armed forces as I am today. But on June the seventeenth, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace.
Sa pagharap ng Pangulo sa mga sundalo dito sa A F P Western Command, sinabi niya na responsableng bansa ang Pilipinas at hindi ito gagamit ng dahas o intimidasyon para makapanakit ng kapwa. Sabi ng Pangulo, hindi nang uudyok ng gera ang Pilipinas. Ang gusto raw ng gobyerno ay makapagbigay ng payapa at masaganang buhay para sa bawat Pilipino. Pero hindi raw ito katumbas ng kahinaan. Patuloy rin daw maninindigan ng Pilipinas. Ayon pa sa Pangulo, ang pananatili ng kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng pagsang-ayon o pagtanggap sa nangyayari.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man.
Ipinakita raw ng mga sundalong Pilipino na ang diwa ng pagka-Pilipino ay matapang, determinado at compassionate. Tiniyak ng Pangulo na nasa likod nila at kanilang pamilya ang bansa. Hindi raw namimili ng panig ang Pilipinas bagamat walang binanggit ng mga bansa ang Pangulo. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kasabay po ng Wattah Wattah Festival sa San Juan City, opisyal nang idedeklarang patron saint ng lungsod si Saint John the Baptist ngayong pong araw. Kaya naman, makikamusta na po tayo roon sa Ulat on the Spot ni Bam Alegre. Bam?
Connie, good morning. Tirik na tirik ang araw pero basang-basa ang mga taga San Juan sa kanilang taunang tradisyon na Wattah Wattah Festival. Bumaha ang kulay sa Pinaglabanan Shrine sa pagsisimula ng prosesyon mula sa iba't ibang barangay ng San Juan. Ito ang pagsisimula ng Wattah Wattah Festival, pagdiriwang kay Saint John the Baptist. Pag-ikot ng mga float, hudyat na yan para sa basaan. Tatlong fire truck ng lungsod ang nanguna sa pagbubuga ng tubig. Dati, singkwentang fire truck ang nakikiisa sa pista. Pero dahil dama pa rin ang epekto ng El Nino, nagtipid ng tubig ang lungsod. Labis ang tuwa naman nakiisa sa pista tulad ni John Patrick Pancho na may dala pang water gun. Approve na approve naman para kay Carl Lacaba ng kasiyahan sa lansangan. Ngayong araw din iaangat ang Saint John the Baptist Church ng San Juan City mula parish level. Up na ito bilang isang Archdiocesan Shrine. one hundred thirty years na ang simbahang ito. Idedeklara rin ngayon na opisyal na patron saint ng lungsod si Saint John the Baptist. Kaya ngayong umaga bago ang basaan, nagkaroon ng mataimtim na misa dito sa simbahan. Si Susan Cirillo, maaga pa lang naghihintay na para sa misa. May baon na rin siyang damit dahil ready na sa basaan. Narito ang pahayag ng mga nakausap nating mga residente.
Masaya kasi isa tong malaking blessing para dito sa aming ano, ah, sa Saint John the Baptist. Oo naman, kaya nga may dala ng ano pamalit eh. <laughs> Ready na talaga.
Masaya naman, lalo na po dun sa Domingo. Sobrang saya po kasi mga bombero, halos tinututukan na po yung mga tao eh. Meron po.
Nakikibaril po.
Wala, nakikibaril lang para lang makabawi kami.
Rate ko one to ten, um, eleven.
Ronnie, sa mga nice makagulo, okay pa rito hanggang tanghali sa Pinaglabanan Shrine sa San Juan City. At five P M naman, may Misa Mayor naman sa simbahan. Ito ang uh, ating update mula rito sa San Juan City. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, Bam Alegre.
What a beautiful Monday, mga mare at pare! Sa Santa Cruz ang korona ng Miss Manila twenty twenty-four. Panalo ang wit, beauty and confidence ni Aliyah Rohilla, ang bagong Miss Manila. Bukod sa mga kandidata, pinusuan din ang ganda ng host na sina Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel at Kapuso star Gabbi Garcia. Present naman as judge sina G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Sparkle Vice President Joy Marcelo, and Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo. Tampok naman ang ganda ng forty Binibining Pilipinas twenty twenty-four candidates sa Parade of Beauty sa Quezon City. Suot ng mga kandidata ang kanilang blue swimsuit at magarbong headpiece. Rumampa rin ang candidates kasama ang reigning Binibining Pilipinas winners. Sa July seven na ang sixtieth Grand Coronation.
Gustong pagpaliwanagin ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang mga telco at iba pang pa- posibleng may pananagutan dahil sa mga naglipa ng unregistered SIM card kahit may batas na kaugnay rito. Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Madalas ka pa rin bang makatanggap ng text scams o kaya'y tawag mula sa taga-bangko raw? Disyembre twenty twenty-three, pinatupad ang SIM card registration law na layo masawata ang cybercriminal activities. Pero sabi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, may mga nirereklamo pa rin sa kanilang scam na ang gamit daw ay mga unregistered SIM o kaya'y peke ang rehistro o sa ibang tao nakapangalan. At sabi ng C I C C, iba pa mga ito sa bulto-bultong SIM card sa mga niraid na POGO at scam hub. Tanong ng C I C C, anong ginagawa rito ng mga telco? Base sa kanilang sample testing, totoo ang laman ng mga reklamo ng mga unregistered SIM card o mga SIM card na peke ang registration ang ginagamit sa mga scam.
When you have a registered SIM cards, you will have a registered name. But a lot of times we see some of the SIM cards walang registered names or even sa database ng telco, They remain uh, supposed to be inactive and yet they are operational. We have to find the answers so that we'll see if uh, somebody's accountable or is there a glitch or is there a need to improve the regulation.
Nang makipag-ugnayan ng C I C C sa mga telco, lumabas na nagmula ang problema sa pag-relax ng security sa unang bugso ng SIM registration.
We're looking at one hundred ninety million. Eh, maraming lumusot.
Tiningnan din ng C I C C ang distribution hierarchy ng mga SIM card mula sa mga telco para matuntun kung kanino galing ang bulto ng unregistered SIM cards na ginagamit sa mga scam. Handa raw ang C I C C na ihabla mga anilay entity at free agents na may pagkukulang sa paglipanan ng mga unregistered SIM card. Ilalahad din nila ang kanilang investigasyon sa pulong nila ng National Telecommunications Commission sa linggong ito. Hinihingan pa ng G M A Integrated News ng komento ang mga telco. Sa datos ng C I C C, mahigit one hundred thirteen million ang rehistradong SIM card sa bansa as of July thirty, twenty twenty-three. Nasa sixty-seven percent lang na mahigit one hundred sixty-eight million sixteen thousand four hundred SIM cards na pinaniniwalaang nasa sirkulasyon. Dana Tingcungco, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update tayo sa pagkakaaresto sa umano'y mga nasa likod ng panghahack ng private at uh, government websites sa mga bangko at Facebook accounts. Kausapin natin si N B I Deputy Spokesperson Attorney Sean Michael Dangilan. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood.
Opo, ano po, uh, opo, ano po yung update sa investigasyon at uh, mga ihain na kaso sa mga sangkot sa uh, umano'y hacking incident sa ilang private companies at uh, government websites?
Okay, so ngayon po, uh, nag-execute nga daw po ng extrajudicial confession yung mga nahuli at uh, yung taong uh, nadadawit dito ay aming iimbestigahan. So padadalhan po ng subpoena at uh, hanggang doon na lang po muna ang masasabi ko.
We understand yung mga kaso po nila ay the past uh, five years.
Ayun.
Kumusta na po ngayon yung robustness ng ating mga websites? Nag-improve ho ba?
Well, ang masasabi ko is uh, there, there's still a lot of uh, improvement that needs to be done. Kasi marami pa rin po tayong mga kaso natatanggap regarding sa mga hacked websites and uh, compromised accounts. So marami pa pong pwedeng improve.
Ano po yung usual na vulnerability ng ating mga websites dito sa Pilipinas?
Okay, dyan po, uh, hindi ko po masabi na specifically yung regarding that. Pero usually ang mga nasa target po yung mga database, yung mga uh, data information po ng mga personnel and uh, websites.
Mm-hmm. Ano naman pong ginagawa ng N B I Cybercrime Division para mabilis na maaksyonan itong mga ganitong hacking incident? Mas marami na po ba ang nagre-report sa inyo?
Um, ever since naman po marami nagre-report, pero ngayon po mas proactive tayo. Uh, pursuant po dun sa bagong order ng new director, ay nagiging active po kami. So continuous ang mga cyber patrolling, cyber monitoring. Talagang inaantabayanan po namin, binabantayan yung mga social media activities ng itong mga suspected hackers.
Gaano ba kadelikado kapag nakuha yung mga personal information ng itong mga websites na ito, lalo na yung mga government websites na meron mga pribado mga impormasyon ng mga Pilipino?
Pagdating po sa ganyang kaso, no, sobrang delikado kasi unang-una, pwede pong makuha dyan yung mga iba ng accounts like social media and banking accounts na po yan. Pangalawa ay pwede rin po magamit sa identity theft. So magagamit itong mga identity na mga nakuhang tao sa pang-i-scam at uh, doon po hindi na malalaman yung totoong identity ng mga scammers na ito.
At sila pa mapagbibintangan. Ano ho? Ah, panghuli na lamang po, anong paalala nyo sa ating mga kababayan para hindi po mabiktima ng hacking?
Apo. So paalala, paalala po ng sa mga kababayan ay mag-ingat po sa mga kiniklik na mga links at huwag po tayo magbibigay ng basta-basta mga information like pangalan, birthday, email, contact number. Doon po mag-ingat po tayo. At bago po tayo mag-release ng mga ganitong information, siguraduhin po natin na uh, mapagkakit-, mapagkakatiwalaan po itong mga pinagbibigyan ng information. Pwede rin po tayo magsaliksik. I-, andyan na po naman po ang Google. Pwede na tayong mag-Google muna.
Okay, maraming salamat po, N B I Deputy Spokesperson, uh, uh, Spokesperson Attorney Sean Michael Dangilan.
Maraming salamat din.
Mabibilis na balita po tayo sa bansa. Patay ang isang rider matapos bumangga ang kanyang motorsiklo sa isang puno sa Barangay Santiago sa Solsona, Ilocos Norte. Base sa investigasyon, nawala ng kontrol ang biktima sa pakurbang bahagi ng kalsada. Mabilis din ang kanyang patakbo. Nagtamo siya ng sugat sa ulo. Ayon sa pulisya, may suot namang helmet ang biktima. Arestado sa entrapment operation sa Cebu City ang dalawang suspect na umano'y nangingikil sa isang babae kapalit ng pagbura ng explicit video nito. Ang mga suspect humihingi ng one million pesos sa biktima. Ayon sa N B I, hindi ito ang unang beses na nanghingi ng pera ang dalawang suspect. Napag-alaman ding nagkakilala ang biktima at mga suspect. Itinanggi naman ng mga suspect ang paratang sa kanila. Mahaharap sa kasong anti-photo and video voyeurism at robbery extortion under revised penal code ang mga suspect.
Beep beep mga motorista, big time ang oil price hike ngayong pong linggo. Sa anunsyo ng Sea Oil at Clean Fuel, madaragdagan ng one peso at seventy-five centavos ang kada litro ng diesel. one peso at forty centavos naman para sa gasolina. Ang Sea Oil naman may dagdag presyo rin na one peso at five centavos sa kada litro ng kerosene. Ngayon pong taon, ito na ang ika-labing apat na price hike sa diesel at ikalabing anim naman sa gasolina at ikalabing tatlo sa kerosene.
Ito ang inyong Regional T V News.
Oras na para sa mga balita ng G M A Regional T V mula sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Huli cam ang pang-hold up sa isang tindahan sa Bacolod City at panloloob naman sa isang apartment sa Iloilo City. Ang maiinit na balita hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V one Western Visayas.
Makikita sa C C T V video ang isang lalaki na kaswal na pumasok sa apartment sa Jaro, Iloilo City. Ayon sa pulisya, hindi kilala ng mga tenant ang lalaki. Natangay ng sospek ang isang cellphone, wallet na may lamang cash, A T M cards at relo.
Ginapangtanaw yung mga kwarto kung bukas. So kung bukas amo na ginasulod niya. Unfortunately, ining duha ka kwarto sang duha ka biktima amo ning bukas.
Hindi humarap sa kamera ang mga biktima pero sabi nila naroon sila sa unit nang mangyari ang panloloob. Wala raw silang kaalam-alam na pumasok ang sospek. Sa C C T V footage na lang nila nakita ang mukha ng sospek. May impormasyon na ang pulisya tungkol sa sospek. Kuha naman ito sa C C T V sa loob ng tindahan sa Bacolod City. Makikitang bumili ng junk food ang lalaking naka-jacket at naka-hoodie. Nagbayad ito ng two hundred pesos. Maya-maya lang, lumapit ito sa kahera, bit-bit ang screwdriver at nagdeklara ng hold-up. Tatlong libong pisong halaga ng cash ang natangay ng hold-upper.
Sin grabe ko ba. So wala lang ko yung nagpanic gid. Kay actually may, sa ulo ko mabato ko siya. Gani kay ang ang table ni is naka balabag. So gap minsan kung wala ko agyan kung magbato ko siya.
Bago ang insidente, namataan na raw nila ang sospek na tila nagmamasid. Mabilis nakatakas ang sospek sakay ng motorsiklo. Patuloy ang investigasyon. Nauwi sa trahedya ang plano sanang outing ng isang grupo matapos tumagilid ang sinasakyan nilang truck sa Talaingod, Davao del Norte. Apat ang nasawi kabilang ang isang sanggol. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na nawala ng preno ang truck habang tinatahak nito ang pababa at palikong bahagi ng kalsada. Nag-overshoot ito sa kalsada at tumagilid. Wasak ang harapang bahagi ng truck. Patuloy ang investigasyon. Apat na sasakyan ang nagkarambola sa Talisay City, Cebu. Base sa investigasyon, may bigla raw tumawid na mga tao sa kalsada dahilan para biglang huminto ang itim na pickup. Sumalpok naman dito ang orange na pickup. Nadamay na rin sa karambola ang dalawa pang kasunod na sasakyan. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga driver. Ayon sa mga otoridad, posibleng hindi sumunod sa tamang braking distance ang mga sasakyan. Walang nasaktan sa aksidente at nagkasundo ang mga sangkot na wag nang magsampa ng reklamo. Mula sa G M A Regional T V one Western Visayas, Kim Salinas, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inaresto ang isang lalaking nagkunwaring nakikiramay sa isang burol sa Cebu City. Nahuli raw ng isang kaanak ng pamilya na nanguha ng cellphone na nakacharge ang lalaki at agad na lumabas. Hinabol siya at binugbog ng ibang mga bisita. Sinubukan pa raw ihagis ng sospek ang ninakaw na cellphone pero nakuha rin ito sa kanya. Bago iyan, kumuha pa raw ng pagkain at kape ang sospek at nakipag-usap pa sa iba pang mga bisita. Sabi ng security guard ng punerarya, dati nang nakapaskil ang larawan ng lalaki roon dahil din sa pananalisi. Nagdesisyon ang pamilya na hindi na sampahan ng reklamo ang sospek.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.